Hello mga loves! Welcome back! Paano nga ba ako nagsimulang mag-bake ng mga keto cakes? Dahil nga tumaba ako ng husto nung nasa Dubai ako, nag-decide ako na mag-low carb diet. Salamat sa friend ko na nag-introduce sa akin ng low carb diet. And ang mga pagkain na dapat mong iwasan kapag naglo-low carb diet ka ay ang kanin, tinapay, pasta, and lahat ng pagkain na mayroong starch. Maski nung nasa Dubai pa ako, hindi naman talaga ako kumakain palagi ng rice. So kayang-kaya kong i-give up ang rice. Kaya lang, ang bread, hindi ko siya kayang i-give up. Kaya pinag-aralan kong mag-bake ng mga low-carb breads. For personal consumption ko lang sana. Then, may mga nagtatanong sa akin kung nagbebenta raw ba ako ng low-carb bread. So, naisip ko, paano ko to ibebenta ang mahal-mahal ng mga ingredients? Yung almond flour pa lang, nasa eight hundred per kilo. Samantalang yung all-purpose flour, that time, fifty pesos lang ang kilo. Pero dahil nga sa marami ang nag-i-inquire, nagtry akong mag-costing and nagtry din ako magpa-order. And nagulat ako dahil ang dami palang naglo-low carb diet dito sa Pampanga and talagang willing silang bumili kahit mahal. So doon nag-start na gumawa na rin ako ng mga cakes, cupcakes, and iba pang pastries. Kaya ayon, nag-start na rin akong mag-shift sa keto baking. Dito lang ako sa bahay nagbe-bake. Gusto ko kasi hawak ko ang oras ko. Nagpagawa lang ako ng baking studio. And ayan ang aking oven. Industrial oven yan. Pina-customize ko lang siya sa oven maker malapit dito sa amin. It's a good thing na merong gumagawa ng mga stainless oven na malapit lang dito para in case na magkaroon ng problema, madali ko silang matatawagan. So ayan yung aking mga orders for today, ang mga na-bake ko. Dito lang din ako sa Facebook nagma-market ng mga uh, products ko. Nagbo-boost ako ng post sa aking page and nagpapa-ads ako. Uh, fifty pesos per day and then uh, marami nang makakakita ng ads mo. Karamihan sa mga clients ko, once na nakapag-order na sila, nagiging regular customer ko na sila. Yung iba naman, pag nagsawa, magta-try sila sa iba, pero babalik din sila kasi sabi nila, iba pa rin daw yung lasa ng mga gawa ko. And syempre, uh, twelve years na ako nagbe-bake, medyo alam ko na kung ano yung mga style and techniques kung paano mas pasarapin yung mga binibake ko. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, paki-like and share naman and please follow kung hindi pa kayo naka-follow. Sana may natutunan kayo. Have a nice day!